Na ma mapawis, hayaan mo na.
Nahilo na yata talaga. Napagod ka kagawa ng assignment.
Salamat, Francis, ha.
Salamat din. Dahil pinayagan mo akong makasama yung anak natin.
Hindi ko naman pagkakait sa'yo si Binoy.
Salamat. At sorry din. Agnes, I'm sorry. Kung alam ko lang na buhay ka na nabuntis ka, di sana hindi ka nag-iisa ngayon. Sana lumaki may ama si Binoy.
Nakakainis lang talaga na lumaki si Binoy ng, ng walang ama dahil sa kagagawan ni Emily. Dahil sa pagtatago niya ng totoo. Pero ano pa nga ba magagawa natin? Tapos na yun, nangyari na yun.
Yun na nga eh. Kaya ako naiinis eh. Kasi tapos na. Ang dami kong gustong baguhin, ang dami kong gustong ayusin, pero tapos na eh. Agnes, ilang taon. Ilang taon din akong pinaikot ni Emily. Ngayon naintindihan ko na kung bakit galit na galit ka sa akin noon. Kung bakit pakiramdam mo pinagtabuyan ko kayo. Pinabayaan ko kayo. Kasi pumunta ka pala sa amin. Agnes, I'm sorry. I'm sorry. Patawarin mo ako.
Uh, <sighs> kalimutan na natin yun. Kalimutan na natin yan, Francis. Ang importante ngayon, ayos na tayong lahat.
Napalaki mo na maayos si Binoy. Salamat, Agnes. Basta ngayon pinapangako ko magmula ngayon, may katuwang ka na sa pagpapalaki kay Binoy. Ayusin ko ang lahat. Sana lang din. Sana na huwag na tayo magkaroon ng problema.
Oo naman. Para kay Binoy. Para sa anak natin, hindi na.